What's up, Mami?
And me.
Ngayong araw, samahan nyo kami sa kaganapang to. Tingnan nyo ang batang to, di mapaghahalata ang masayang masaya.
Da.
Dahil magkikita-kita na naman ang mga angels ko.
Yung.
Yung pagkikita nilang to ay siguradong mag-e-enjoy sila dahil magswiswimming sila.
Sa.
Ito namang mainit ang panahon kaya for the go.
Pas.
Fast forward, nakarating na nga kami at dali-daling naligo yung aking anak.
Di naman excited yarn.
Hiwa-hiwalay nga sila nag-swimming. Yung anak ko nag-solo flight muna dito. Di ko nga muna siya sinamahan dahil nagbibideo ako.
To. Sobrang
Sobrang lamig ng tubig kaya naupo-upo muna siya.
takot.
Takot siya malunod kaya hindi siya pupunta sa malalim. Kaya tiwala ako na hanggang dyan lang siya sa may hagdan.
Kaya.
Ilang oras ang lumipas ay nagbihis na rin sila kasi sawa na sila maligo.
Ilang.
Ang mabait na bata ay nakaupo lang sila. Ang babait nga nila, hindi sila mukhang pagod.
Ang.
Sinusuklay ko nga yung anak ko nang bigla akong tinarayan. Ayaw niya magpasuklay, sabi ko hindi ka na maganda.
Ay.
Dahil ayaw niya magpasuklay, ako na lang ang magsusuklay.
Pag.
Katapos ko magsuklay, ginawa ko yung uso na trending ngayon.
Pagkat.
Tapos nakita ko yung anak ko, nilalaro niya yung baby.
Gusto.
Gusto na kaya niya magka-ading? Sorry anak, hindi ka nabigyan ni mami kaagad ng ading.
Sobra.
Sobra kasing hirap ng buhay anak, kung alam mo lang.
May.
Maiintindihan mo to paglaki mo. In fairness, marunong na mag-ading yarn. Sa mga oras na to, naghihintay na kami ng masasakyan pauwi.
Sa. Ang sarap.
Sarap ng tawa ng baby.
Nagalit.
Galit nga yung anak ko dahil binibidyohan ko siya. Huwag ko daw siyang videohan.
Wag. Lalabas.
Labas na kami kasi nandito na daw yung sundo namin.
Sa bandang.
Bandang dulo kami nakapwesto kaya medyo malayo-layo sa may entrance.
Sobrang ingay dito banda, kaya ganito lang tayo.
Ganito pala yung view dito mga kamami and me.
No.
Noong una kong punta dito, hindi pa mga ganito to.
Ko.
Kubo pa lang to noon, as in kubo pa lang siya, mga kahoy pa lang ang nakatayo. Dati isa lang yung swimming pool dito, ngayon tatlo na.
Wow. Wow.
Nandyan? Wala. Baka nasa highway. Wala. Ay wala. Wala pa pala yung sasakyan namin dito sa parking kaya bumalik kami ulit.
Maya-maya ay nandyan na nga, saktong-sakto, pabalik na kami. Parang mag-ate talaga tong angels ko na to. May pahawak-hawak pa sila ng kamay.
May.
Ano ba yan?
Pai.
Hanggang dito na lang kami.
Palike.
Comment and share po yung aking video para marami pa po tayong content na magagawa. Thank you so much!
Bye-bye!